Bali, nakabitan na ng tubig yung aking isang paupahan. Ayan. Ayan na yung aking metro ng tubig. At itong isang unit guys, paupahan muna natin. Gawa ng sayang naka ano lang siya. Nakatingga lang para kahit paano may income tayo guys. At inayos ko na din yung mga sa CR, yung shower, nilagyan natin ng Teflon. At saka yung dito sa likod, nilagyan ko na rin ng gripo. Paupahan natin guys itong isang unit muna. Ito muna paupahan natin guys. At sa sunod, ito naman yung pakakabitan natin ng tubig para paupahan din natin yung isang unit dito sa kasa. Ayan. Mahal din guys magpakabit ng tubig. Dati ay 4,000 lang. Ngayon ay 5,000 na ang pakabit ng tubig. Tumaas ng 1,000. At buti ay medyo malinis dito sa likod. Yan, malinis-linis guys. Kaya hindi tayo gaano magtatabas. Ito yung sa talikuran ko may nagpagawa na rin. Bali ito guys, yung dalawang unit dito sa kasa. At ito ay may lilipat na ngayong September kasi yung isang kaibigan ko na lilipat dito ay may tinatapos pa raw na isang buwan. Kaya antay-antay na lang natin. Kaya pinakabitan natin ng tubig at gripo sa labas.
At kalilinis ko lang dito sa bahay guys, kaya wala tayo gaanong linisin. Ito na lang, konting linis lang tayo dito. Yan. At doon sa kabila sa may extension, ayun, may taga Meralco nagawa. Inaayos nila yung line. Buti na lang nakabitan agad ng tubig guys. Ayan. At paupahan natin yung isang unit na to. At saka yung isang unit ko, saka na yun pag mapakabitan uli natin ng tubig. Okay. At ito rin yung lugar dito guys sa aming area sa Block 75. Napakalawak din at marami pang mga bahay na wala pang nakalipat guys. Siguro inaantay nilang ma-take out yung kanilang mga bahay. Yan, ito rin yung dito sa aming area guys. At pupuntahan ko pala yung Block 53 Lot 24 para makuha na natin ng video yung kay Ma'am Glory Icaro na yung nasa Qatar. Kukuha na natin guys ng video kasi ilang taon na hindi pa raw niya nakikita. At paalis na tayo guys. Ating i-double check lang yung mga doorknob kung nakasara. Okay, nalak naman.
Okay na. At paupa na natin to guys para at least kahit paano ay dagdag income natin. Kaya malinis naman dito sa taas. Ito yung paupa natin guys. Kadalasan kasi dito sa kasa, ganito lang guys yung mga pinaupahan. At marami naman na upa. Kasi kung pagagandahin mo pa ay mahal. Nasa mga 6,500 or 6,000 ang paupa rito pag pinalagyan mo yung harap likod. Okay. Hanggang dito na lang muna guys. At pupunta na natin yung bahay ni Ma'am Glory Icaro ng Block 53, Lot 24. Okay. Sige guys, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. God bless.